Winakasan na ng isang miyembro ng Communist Terrorist Group ang kanyang ugnayan sa grupo at kusang sumuko sa mga otoridad sa bayan ng Piat, Cagayan. Mag-uulat yan si Patrolwoman Donabel Galang.
Kusang nagbalik loob sa pamahalaan ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group kabilang ang kanyang armas sa Piat Police Station noong ikatatlo ng Hunyo taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Major Dennis D. Matias, hepe ng nasabing istasyon, ang sumukong miyembro ng makakaliwang grupo na si alias Myra na kabilang sa isang non-periodic status report on threat groups, limampu't limang taong gulang, may asawa, isang magsasaka at residente ng Pamplona, Cagayan. Kabilang sa armas na ibinaba ng sumuko ay ang isang homemade five point five six rifle na may kasamang short magazine at dalawampung piraso na five point five six millimeter na mga bala. Lumabas sa inisyal na investigasyon na noong taong nineteen eighty-six, hinikayat si alias Myra na sumali sa nasabing organisasyon sa ilalim ng pamumuno ni Ka Lanlan, K L D at K Tordi at mula noon ay aktibo na itong lumuhok sa mga pakikibaka sa bayan ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, Abra, Ifugao at iba pang parte ng Cagayan kapalit ang mga pangakong tulong na hindi natupad kung kaya't tuluyan na itong kumalas sa nasabing organisasyon para makapamuhay ng normal. Samantala, ang voluntaryong pagsuko ng miyembro ng makakaliwang grupo ay bunga ng pinaigting na kampanya ng kapulisan kaugnay sa programa ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict upang masugpo ang insurhensiya sa nasabing lugar. Patuloy namang nananawagan ang pambansang hanay ng pulisya sa iba pang miyembro ng makakaliwang grupo na talikuran na ang armadong pakikibaka at bumalik sa lipunan upang maibalik ang matagal nang nawawalang kapayapaan at pagkakaisa ng ating bansa.
Sa mga kababayan pa po natin na minsan ay nalinlang ng mga makakaliwang grupo, uh, ang ating pong opisina uh, ng Cagayan Police Provincial Office at yung mga opisina po ng uh, iba't ibang uh, lokal na, na police station sa iba't ibang uh, uh, munisipalidad ng probinsya ng Cagayan ay twenty-four seven po na nakabukas para po i-assist po kayo. Dahil alam naman po natin na ang atin pong pamahalaan ay napakarami pong programa na kung saan naka, nakatutok or nakafocus po sa atin pong mga kababayan na kung saan magbabalik loob na at uh, susuko na sa mga otoridad.
Mula dito sa Lambak ng Cagayan, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Donabel Galang. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.